Good morning mga kawaray. Dito tayo ngayon. Dito tayo ngayon, pauwi na. Si nagkuha ko ng kahoy na ano, yung sa pambahay ko. Yan. Sobrang init ngayon. Dito tayo sumisilong tayo ngayon dito. Talagang super init mga kawaray. Ito. Tayo sa bundok. Silong muna tayo. Yan, good morning sa mga ano, yung kaila Kuya Pido. Kuya Pido Gaspi. Ah, mga nakilala ko yan. Tapos yung isa, yung Kahipi. Yun, kumusta sa inyong lahat? Uh, anong mga ginagawa nyo? Shoutout pala sa mga ano, yan, sa mga pamilya. Yan. Dito tayo ngayon sa bundok. Tsaka shoutout dyan sa Olongapo. Yan. Yung mga ano dyan, Alipuris. Yung mga nakatrabaho ko dati. Yan. Kumusta kayo dyan? Dito tayo ngayon. Nagagawa tayo ng bahay kasi mahirap yung walang bahay. Yun ang ano, mga kawaray. Dagat. Sobrang taas nitong bundok mga kawaray. Masilong tayo kasi sobrang init. Ayan. Namiss ko na naman ang dagat ah. Namiss ko na naman ang dagat. Sarap lagi maligo sa dagat mga kawaray. So yun, pinupokusan natin ano, sa pagbabahay is yun. Kasi marami pa tayong gagawin. Yung sa fish pond, marami pa mga kawaray. Is yun. Hindi tayo maka ano, pag-update ng maayos. Si busy tayo. Tsaka salamat sa mga nagsusupport sa akin. Yung ano, maraming maraming salamat po sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo is hindi ganun kalaki yung ano ko ngayon. Yung views is eight thousand one hundred thirty-seven views na tayo mga kawaray. Hmm.
Talagang sobrang salamat sa inyo. Kahit papaano is medyo ano, umaangat-angat tayo. Yun. Ah, pa-support na lang. Pa-like and share na lang po. Tsaka pa-follow na lang. Yun, bye-bye mga kawaray.